Ayun guys, ito na po yung washing-washing ng bahay.
Alright.
Ayan si Mariko, ang sipag.
Tapos na sila. Tapos na sila.
Ayan. Sipag. Kaya masipag siya kasi nagtrabaho sa Jollibee. Marunong sa washing. Ayun guys, malinis na ang aming bahay. Yan. Linis-linis na. Guys, ganito kakalat ang ano, pinagtanggalan sa bahay. Kala mo binagyo. Ayun guys, ayan. Ayan. Ayan siya. Si baby boy andito sa labas. Ayan. Ayan si baby boy. Baby boy, baby boy, boy. Ayan guys, yung kabuuan ng bahay. Diyos ko, nilinis ng nilinis. My God. Yan, parang haunted house siya guys. Ayan. Hmm. Sa dami ng basura. My God. Hmm. Hindi matapos-tapos.
Yan.
Well guys, malinis na itong bahay namin. Paalis na kami dito. Tomorrow, wala na. Ayan. Ayan oh, linis-linis. Grabe! Ang linis na. Hmm. Ganito pala yung bahay pag malinis. Grabe. Ang luwag-luwag pala itong bahay. Grabe kasi.
Pare, meron muna ako sa pare.
Ayan, nalinis na po yung bahay namin. Ito po yung bahay na pinano. Linis-linis na, grabe. Ito yung kwarto ko. Ayan. Nalinis na na yung kwarto ko. Wala na. Bye-bye kwarto.
Welcome sa kanin, pare.
Yan, linis, linis. What's up, madlang people?
Wala.
Okay po.
Sa loob ng Chowking ngayon, kakain ako kasi uh, napagod ako. Nag, nag-ano ako, nag, nag ako ng postal I D ko. Kasi nag-expired na yung aking postal I D. So, hintay ko na lang yung pagkain ko. Tapos, ni ano ko pa yung binili kong wifi kasi hindi naman pwede. Ano. So, naalala ko guys, dito rin nawala yung aking cellphone na V twenty-nine G na pagkamahal-mahal. So, uh, balik ako. So, one month lang nakaraan. Mag one month sa thirteen. Kasi thirteen yung nawala eh. So, ayun. Uh, ayan, aking, ano, ang aking, uh, anong tawag dito? Na nawala ang aking cellphone. Masakit din sa feeling kasi nawala yung cellphone natin. Kaso wala tayong magagawa. Kailangan natin tanggapin. So, <clears throat> ayan, kakain muna ako guys. Dito ako sa loob ng Chowking ngayon. So, kakain ako ng one chow fan. Hi guys! Kain tayo guys. Nagutom ako guys.
Sarap.